Mi, hindi ka pa ba tapos?
Hmm.
Ano?
Ako.
Dudumi na ako.
Sige, pumasok ka na.
Mabilis, labas ka muna dyan.
Oh, sige na.
Ayoko.
Ay, hindi. Pumasok ka na.
Labas ka muna dyan.
Ha?
Labas ka muna dyan.
Hmm?
Dudumi na ako, bilis.
Matapos na nga ako.
Ah, bilisan mo.
Tiisin mo lang bahagya.
Ah, sige.
Saglit lang.
Okay.
Ito na ako.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Papanood na ako. Mga 20 seconds.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1. Hindi pwede. Hindi mabilis.
1, 2, 3, 4, 5,
1. 2. 3. 4.
6.
5.
8.
6.
Bilisan mo na, tatayo na ako. Basang-basa na ako ng pawis.
Pumasok na nga.
Ayoko dyan.
Ha?
Ayoko, nandiyan ka eh.
Ano na?
Nandiyan ka.
Ito, tapos na ako.
Sabi mo.
Nag-ano na ako, nag-ano na ako ng ano.
Oo, sige na.
Ayaw mo kasi susuka ka. Pasok na.
Happy Mother's Day!
Ay! Ano yan?
Jing, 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 jing.
Ano yan? Teka lang.
Tagal!
Tagal! Tagal naman.
Kaya pala ayaw, dati di naman ganun eh.
Ah! Jing, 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 jing.
Ano dapat yung ubi?
Wala na. Wala na, wala na ube.
Ah, sige, kakain tayo sa loob. Sabi ano.
Jing, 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 jing.
Ano to, Greenwich?
Oh, Greenwich yan!
Ah!
Kaya di namin dinadala yun dyan.